Lola Auring, kwentuhan mo naman ako ng multo, sabi ko habang nakayakap sa kumot sa kama namin. Unang gabi namin iyon sa Pilipinas. Unang gabi ko rin kasama si Lola mula nang umalis kami papuntang Canada noong tatlong taong gulang pa lang ako. Sa labas ng bintana ng hotel, tanaw namin ang mga ilaw ng lungsod ng San Rafael, parang dagat ng apoy sa dilim. Kahit nasa ikalimampung palapag kami, rinig pa rin ang ugong ng mga sasakyan, ang hangin na humahampas sa salamin, at ang bulungan ng siyudad na tila laging gising, parang may mga kaluluwang matagal nang hindi natatahimik. Tumingin si Lola Auring sa akin. Sa mga mata niyang may halong lungkot at takot, may mga alaala ng mga panahong nilamon ng digmaan, diktadura at dasal. Gusto mo ng kwento ng multo? Bulong niya. Sige. Umupo siya ng tuwid, huminga ng malalim. May ikukwento ako sa'yo tungkol sa manananggal. Bago siya naging halimaw, isa muna siyang babae. Maganda, maputi, mahaba ang buhok. Ang pangalan niya, si Lucia. Mula sa isang maliit na baryo sa San Isidro, si Lucia raw ang pinakamagandang dalaga roon. Lahat ng lalaki gusto siyang ligawan. Ngunit isa lang ang talagang nagtagumpay, isang banyaga, mestizo, anak ng may-ari ng lupa. Nangako siya ng pag-ibig, ng bahay, ng gintong singsing. Naniwala si Lucia hanggang isang gabi, nalaman niyang may asawa na pala ang lalaki. Sa gabi ng kanilang kasal, hindi dumating ang lalaking pinangakuan. Sa halip, dumating ang balitang siya ay niloko, ginamit at iniwan. At sa gitna ng simbahan, habang ang mga tao ay nagtakbuhan, si Lucia ay sumigaw. Isang sigaw na parang hinati ang langit. Nang sumunod na umaga, wala na siya. Ngunit simula noon, tuwing hating gabi, may naririnig silang malalakas na pakpak sa bubong. Tik, tik, tik. At kapag lumingon ka raw, baka makita mo si Lucia. Ang kalahati lang katawan niya, lumilipad sa dilim, bitbit ang sariling laman. Tumingin sa akin si Lola, seryoso na ang mukha. Ang manananggal, apo, hindi mo maririnig agad, mararamdaman mo muna. Paano po? Tanong ko. Lalamig ang hangin, Tatayong parang karayom ang balahibo mo. At kapag tik-tik ang marinig mo, huwag kang maghanap. Dahil kapag malakas ang tunog, ibig sabihin malayo pa siya. Pero kapag mahina na, ibig sabihin nasa ibabaw mo na siya. Lumunok ako, pinilit kong ngumiti, pero ramdam ko ang bigat ng boses niya. Hindi lang ito kwento, para bang totoo sa kanya. Sinubukan kong paaganin. Lola, nakakita ka na po ba ng manananggal? Tahimik siya saglit. Hindi ko nakita, pero narinig ko. Noong dalaga raw siya, nakikitulog sa bahay ng pinsan sa probinsya. Bisperas ng mahal na araw, tahimik ang gabi, hangin lang at langit. Hanggang biglang may kumakaluskos sa bubong. Tik, tik, tik. Tapos parang may dumadapong mabigat. Bumuka ang mga bintana kahit sarado, at sa dilim may aninong lumilipad. Hindi mukha ng tao, kundi tiyan na may pakpak. Nagsindi raw siya ng kandila at nang magliwanag, nakita niyang may kalahating katawan sa labas ng bintana. Bitbit ang sariling bituka, nangati at nakatingin diretsa sa kanya. Hindi ako nakasigaw, sabi ni Lola. Nagdasal lang ako hanggang sa sumikat ang araw. Pag umaga raw, nakita nilang may iniwanang marka sa bubong, dugo at mga kalmot. Simula noon, sinabihan siya ng albularyo, pag nakita mo ang kalahati, hanapin mo ang naiwan niyang katawan. Lagyan mo ng asin o ng abo ng bawang para hindi na siya makabalik. Tahimik akong nakinig. Tumingin ako sa labas ng bintana ng hotel. Sa layo, may gumagalaw. Sa dilim, akala ko lang hangin. Pero parang may aninong lumilipad. Nilapitan ako ni Lola, hinaplos ang ulo ko. Matulog ka na, apo. Huwag ka nang lumingon sa bintana. Pinikit ko ang mata ko, pero sa dilim ng silid, narinig ko ang mahina. Tik, tik, tik. At nang idalat ko, wala na si Lola sa tabi ko. Nasa bintana siya, nakatitig sa akin, ngumiti. At habang bumuka ang mga kurtina, nakita kong wala na ang kalahati ng katawan niya.